Just please elaborate.
Yes, definitely. Speaker Martin Romualdez welcomes yung open bicam na maging transparent sa lahat yung proseso ng pagbalangkas ng ating pagsasaayos at pag-aaproba ng budget ng ating bansa. Kahit naman na no mga previous congresses, naging layunin na rin ng House of Representatives, especially under the leadership of Speaker Martin Romualdez, yung mga taon na nagbinabalangkas yung budget na maging transparent. Kaya nga na open sa lahat ng pagpapanood ng mga committee hearings. Lalong-lalo na ngayon, we are looking forward na magkaroon ng enough na suporta para mabuksan ang bicam para lahat ay makikita yung buong proseso.